Kung sino ang makashoot ng half court ay mananalo ng ten thousand pesos! Paalala lang, kapag eto siya ay nakashoot, automatic tanggal na kayo lahat. Pero meron lang kayong six minutes para mag-shoot.
At dahil fiesta at championship dito sa aming town, kaya nagpa-challenge ako sa mga tao.
So ngayon, meron akong challenge. Kung sinong gusto sumali na tumira dito sa half court ay mananalo ng ten thousand pesos. Wait lang! <laughs> Wala. <laughs> Wala ba, wala ba, wala ba? Ang dami na! <laughs> Isa lang pwede manalo ng ten thousand pesos, pero ang daming sumali. Simulan na natin! Shoot the ball! Wala! Sobrang layo! Wala! <laughs> Meron ng five minutes! Ah! Muntik na! Muntik na! Ah! Ah! Yun na! Oh!
Nang dahil may oras ang pag-shoot, nagkagulo lahat dahil ang daming gustong mauna at ayaw maubusan ng oras. Kaya nagdesisyon muna kami na ihinto.
So nag-break muna kami kasi sobrang hirap kontrolin yung crowd. Sobrang dami. At pagkatapos na lang ng game, saka gagawin yung half court shot. Wow! Ayun na! Wow! Muntik na! Go! Ayun na! Muntik na! Ah! <laughs> Konti na lang! Sige. Oh! Natamaan yung net. <laughs> Go! Ah! Muntik na!
Ilang minuto ang nakalipas, wala pa rin nakashoot at nabuboard na ako dahil ang plano ko talaga kapag walang makashoot, ihahagis ko lahat ng pera.
Guys, kapag walang makashoot, alam nyo na. Or baka eto na! <laughs> Sige. Winzir, dito ako naglalaro at kumikita ng pera para panggastos sa content ko. Katulad dito sa color game.
Pusta tayo ng one thousand pesos sa pula.
Oh.
Roll that dice and here we...
Boom! Ganun lang kadaling kumita. At kapag ikay nanalo, sobrang safe dito. Dahil ang Winzir ay licensed PAGCOR. Gamitin lang ang GCash at bank sa pag-withdraw. Sa pag-cash in, ganun rin. Kaya mag-register na. Nasa comment section ng link kasi you always win sa Winzir.
Oh my God! Na-shoot na niya! Dahil ikaw nakashoot, may ten thousand pesos ka!
Thank you sa inyo dahil nakapira ako kay Amigo The Beast. The best ka talaga, Amigo.
Yay! ten thousand! Ay, na-shoot niya yung bola, pero yung ibang tao hindi masaya.
I'm giving up on settling down, getting out of this small town.